Ngayon mga idol, kakaabang natin, natilansikan ako. Ayan oh. Yun. Parang meron padating dito ng dalawa oh. Hintayin lang natin. Ayan sila parating. Natilansikan na ako. <laughs> May remembrance na ako ngayong mahal na araw na ito. Eto mga idol, habang nag-aabang po tayo ng mga nagpipinitensya, andito pa tayo sa malapit sa simbahan ng parokya ng Santo Rosario. May isang dadaan na nagpipinitensya tapos may nakasabay siyang ano ito. Hindi ko alam kung ano yung tawag nila rito. Maglalakad siguro sila ng malayo. Baka galing na sila sa malayo, dumalang sila sa simbahan. Ay, nagkasabay sila nitong nagpipinitensya. Puro sila naka-white. Tansya ko, ano ginamit nila? Surf. Siguro ito pinakapanata nila, maglakad na maglakad pagka ganitong Holy Week. Sa tingin ko, sa opinion ko, mas mainam na yung ganito kaysa sa sugatan mo yung katawan mo.
Parang may problema ka.
Ang dami nila, siguro mga nasa mga 300 katao siguro ito. Ayun, hanggang doon pa pala oh. Ngayon, pagkatapos nito, alis tayo, mahanap tayo ng mga maraming nagpipinitensya.
A few moments later.
May mga lamok daw po mga idol kaya pinapagpagan.
Baliw ka yata eh.
Ngayon mga idol, sa paghahanap natin ng mga nagpipinitensya, nadaan tayo dito sa isang pabasa. Ito po yung pabasa nila, oh. Parang umarkil pa sila ng video, okay. Para ayan, ayan yung pabasa. Traditional tuwing mahal na araw. Ngayon, tuloy na tayo dito at maghanap tayo ng mga nagpipinitensya. Ngayon mga idol, kakaabang natin, natilansikan ako. Ayan oh. Yun. Parang meron padating dito ng dalawa, oh. Hintayin lang natin. Ayan sila parating. Natilansikan na ako. <laughs> May remembrance na ako ngayong mahal na araw na ito. Ngayon mga idol, kakaabang natin, natilansikan ako. Ayan oh. Yun. Parang meron padating dito ng dalawa, oh. Hintayin lang natin. Ayan sila parating. Natilansikan na ako. <laughs> May remembrance na ako ngayong mahal na araw na ito. Oh, nagsalubong ano sa ito yung isa kanina. Tapos ito yung dalawa ngayon. Hindi natin papakita yung mga likuran mga idol. Baka na naman tayo ma-restrict na naman tayo. Ay, mga bata yung ano nila eh. Ito na yung dalawa, parang pinalo sila dito. Kasi daw ayaw sumunod sa magulang, kaya pinalo. Ay, tapos dire-diretso na ulit sila dun. Sobrang daming tao pagka ganitong panahon. Ayan na. Ngayon, lalayas na naman tayo rito. Panibagong <laughs> video naman tayo sa ibang lugar. Ngayon mga idol, kakahanap ko ng mga nagpipinitensya. May nakita ko mga kakilala dito. Ayun yung dalawa kanina, yun, papunta na ron. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Mercado, mga idol. Minadaan tayo sa pabasa dito. Ayan oh.
Alimang sandata dito.
Napakakulay ng tradisyon ng mahal na araw dito sa lugar namin. Tapos maraming tao mga nag-aabang dito. Ayun.
Ay, ang totoo.
At patuloy pa rin tayong naghahanap ng nagpipinitensya. Mukhang napag-iwanan na tayo.
Hari at Ginoo, di ko na
Punta tayo sa gawin San Jose, baka sakaling makakita tayo mga idol. Ride na naman tayo. Ito mga idol, tagumpay. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Jose. Mukhang may masalubong tayong isa. Medyo malaking tao ito. May mga bata rin kasama. Ayan. Andito tayo sa may DQ. Ayan. Tapos andito sila. Oh. Hindi natin papakita mga idol yung likod at baka tayo madali na naman ni Lolo Whitey. O, may mga bata. Oh. <clears throat> Didiretso pa tayo sa gawi doon, tapos baka pagkatapos may nakita tayo ron, tapos uwi na tayo. Pero bago tayo umalis, <laughs> mukhang meron pang isang nagpipinitensya rin, tag-iisa. Pero kawawa naman ito, walang kasama, hindi katulad nung nakaraan kanina. Napakaraming mga kasunod na mga, siguro mga kamag-anak o mga ano niya. Eto, parang nag-iisa lang oh. Ewan ko, parang kakilala ko pa yata ito. Nakatakip lang eh. Kakilala ko ring sumusunod. Oh. Oh, na-extra pa. Oh. Ito sa tabing ilog ng San Jose, sakop na yata ng San Jose ito. Ayun sila. Tagumpay mga idol, may nakita na naman tayo rito na nagpipenitensya. May dumaan pong tricycle, may dala-dalang cross. Siguro hindi na kinaya ng tao kaya sa tricycle lang sinakay yung cross. Pero nung last year marami tayo nakikita, pero ngayon pa isa-isa na lang. Siguro kumukunti na yung ano, yung mga nagpipenitensya. Ewan ko lang kaninang umaga kasi nagising ako alas 6. Idol, nandito tayo sa tapat ng simbahan ng San Jose. Oh. Tignan nyo kung gaano kaganda yung simbahan nila. Talagang parang ano yung tawag natin dito? Kakaiba yung pagkakagawa. At wala pa tayo nakikita dito na ano, dumarating. Wala rin dito sa kabila. Siguro pagka ano, mauwi na tayo pagka wala pang dumaan. Baka gusto nyo magtinda, halo-halo yata yung tinda rin.
Nandito na tayo mga idol sa kalagitnaan ng Barangay San Jose. At nandito tayo sa tapat ng Munting Chapel. Kanilang Munting Chapel, oh. Kahit maliit, cute naman. Mukhang wala na yatang dadaan, ah. Mukhang nalampasan natin doon sa gawi doon sa pinanggalingan natin. Baka bumalik na tayo mga idol. At medyo tanghali na rin. Alas 8 na mahigit.